Ayoko nang masaktan, David. Hindi ko gusto maranasan uli nangyari sa akin nun. Sa pakiramdam ko, ang bawat taong gusto humawak sa akin ay gusto ko saktan. Matagal din ako namuhay na takot sa aking paligid. Takot magtiwala. At hanggang ngayon, kung minsan bumabalik ang takot na yon.
Wala kang dapat ikatakot sa akin, Waldo.
Hindi ako natatakot sa'yo, David. Natatakot ako sa mga tao naghahanap sa'yo.
Walang nakakaalam na rito ako. Maliban sa'yo. Kaya matulog ka na. Babantayan kita.
Natatakot ako, David. Sa pakiramdam ko, lahat ng tao sa grupo at sa palasyo, kalaban, na naghihintay lang na ilitaw mong imahen para yun ay kunin.
Naintindihan ko yun. Ang mabigat lang, kapag nakuha na ni Leon, di man matuloy ang balak, lalabas at lalabas pa rin ang katotohanan. Pero anong katotohanan? Sinong maniniwala sa kanila? Pareho magaling gumawa ng kasinungalingan ng dalawang grupong yan eh. Kung sinong mas may pera, siyang higit na makapagpapalabas sa T V, sa dyaryo, sa radyo ng kasinungalingan.
Pinabibigay ni Solis, panggastos, pambili ng impormasyon at iba pa. Saan ka ba nagtatago ngayon, David?
Mas makabubuti pa siguro hindi mo alam.
Gusto kong sumama sa'yo.
Delikado.
Nasubukan mo naman ako minsan, di ba?
Marami ka na rin napatay na kalaban. Pero kilala mo, dito, sa problemang ito, di mo kilala kung sinong papatayin mo. Pero, kilala ka ng sa'yo.
Sandali lang, mga kasama! Bilang pagbibigay sa imbitasyon ni Rafael, ikinalulugod kong ipakilala sa inyo ang isa sa aking alaga, isang magiting na mananayaw mula pa sa Bocaue. <laughs> Si Tara!
Ano meron sa mukha niya? Na wala sa mukha ko? Kayo mo nga! Ha?
Meron sa mukha mo na wala sa mukha niya. Yang tuhod ng kabayo.
Tingnan ko ito. Kung ano? Lilipat ko ito sa mukha nito! Oh!
Sige, harapin mo muna sila. Dito lang ako.
Mukhang matindi ang tiro, ah.
<laughs> Alam mo naman, medyo aral sa akin yan eh.
Tigil mo yan!
Ito! Ito ang walang yan ito eh. Nagsasayaw lang ako eh. Bigla ako pinagsabihan na yung daw tuhod ng kabayo nasa mukha ko eh. Eh, pinagsusuntok ko ako sa dibdib. Eh, siya ang may kasalanan eh.
Yan ba si Rafael?
Mukhang pinawisan ka ng konti ah.
Basta buong loob natin, kaya natin talunin ang mga aso ni Don Damian.
Miguel, ang dila mo, konting pigil.